Mga boss, at nandito po tayo sa store ng Versace. At tignan nyo naman po ang mga sapatos po nila dito, mga boss. Alright mga boss, good afternoon, good afternoon. Nandito po tayo ngayon sa may Haraj Dammam Market. Dumayo pa po tayo, galing pa po tayo ng Riyadh para lang sana makapaghanap ng kung ano man pong makikita natin dito. For example, sapatos at kung ano-ano pa man dito sa Haraj dito sa Dammam. Kaso nga lang po, sarado mga boss ang Haraj dito, gawa ng nabaladiya daw po sila. Hindi po kasi katulad sa Riyadh na meron po silang asosasyon doon na may binabayaran po sila sa kanilang mga pwesto, kaya medyo may kapresyuhan din po yung mga paninda po nila roon. Sa may Dammam is kung saan-saan lang daw po kasi nila pinipwesto mga boss. Kaya yun, hindi po sila pinayagang magbukas. May mangilan-ngilan lang itong mga to nakikita natin mga boss. Pero yun nga, konti lang. Wala. Wala tayong mapapala mga boss. Katulad nito, tignan na. Ayan, may mga ano, kutsilyo, mga relo. Ayan, oh, mga relo-relo.
ما يشترون ايش تبي يقول لك بعد؟
Ah, magaganda tong mga relo na to. Ada. Wow. Kamada sa this one.
150 100.
Ah, 150.
عطنا الساعة هديه ونزيدك 1000 ريال ونعطيك نظاره فوقها.
Ada Batya yun, ah.
إذا كانت نظاره.
150 daw yung malaki, 100 yung maliit. Tapos may mga relo relo rin.
جيب اشوف، خلينا نشوف الأصلية.
Yun nga mga boss.
خلينا نشوف الساعة.
Dati pag pumunta ka rito, lalo't araw ng Biyernes, eto talaga namang crowded dito mga boss. Lahat ng gilid dito, puno ng mga nagtitinda ng kung ano-ano pa paninda nila rito, mga second hand na gamit katulad ng sapatos, bag, damit, at kung ano-ano pa. Pero sa ngayon po, wala. Gawa nga nung nabaladiya nga daw po sila, bawal po kasi mga boss. Yung mga makikita natin dito, yung mga lokal lang na medyo malakas-lakas na hindi sila nasisita. Although sinisita sila, pero kayang-kaya nilang ano, kayang-kaya nilang tawag nito, kayang-kaya nilang pakiusapan dahil syempre iba talaga pagkalahi mo yung kausap mo, di ba? Pero kung katulad po nating foreigner, wow, foreigner, <laughs> eh wala talaga mga boss. Itong kinatatayuan po namin ito, puno po ito, mga nagtitinda ng kung ano-ano nga pong gamit. Pero sa ngayon po, dahil baladiya nga, na baladiya daw po sila, wala ka talagang makikita. Yun lang yung nakita natin kanina na mga lokal na medyo malakas sa bureau. <laughs> Wow, bureau. <laughs> Nakapaglatag sila. Pero katulad nga ng sinabi kanina isang lokal, pag na-check din daw pala sila, talaga namang delikado. Pagbabawalan sila. Kaya wrong timing mga boss ang pagpunta po natin dito sa may Haraj Market dito sa may Dammam. Wala tayong inabot. Butaw! <laughs> Ayan, yan, dati yan, puno yan hanggang dulo. Pero ito po ang senaryo ngayon dito, wala.
Ganyan po siya ngayon mga boss. Malinis ang makikita mo lang mga boss. Nakaparking na sasakyan mga boss. Ayan. Dati yan, kaliwat kanan, left and right, front and back. Punong-puno ng mga nagtitinda. Pero ngayon, walay, walay, walay mga boss. Alright, napakaganda ng timing natin ngayon sa pagpunta. So, ano pa pong ginagawa natin mga boss? Eh di maghanap ng iba, di ba?
Hanap ng iba.
<laughs> Wala talaga. Okay mga boss.
Maghanap dito, maghanap ng ibang babae. Ay, hindi, mali.
<laughs> Ano?
Wale! Maghanap tayo ng ibang babae. Wale! Hindi, hindi, hindi ah.
Okay, joke-joke lang yun mga boss. Ayan. Kaya wala boss, wrong timing. False alarm! Mali yung pinagtanungan ko. Sabi niya, naglalatag daw sila ng mga bandang alas 5, alas 5. Time check, mag alas 5 na. Wala naman palang maglalatag. Wala.
Alas 5 pa man lang.
Okay.
1 hour later.
Alright mga boss, at gawa nga po nung nabokya po kami dun sa Haraj Market sa may Dammam. Nagpunta na lang po kami dito sa may Khobar Mall, dito sa Al Khobar mga boss. Sa tinagal-tagal po ng panahon na pananatili natin dito sa Al Khobar, almost a decades. Wow, English yun mga boss! <laughs> Almost 11 years na po tayo dito sa Al Khobar, pero ngayon lang po natin napasok ito at papasukin pala, I mean, itong Khobar Mall na to mga boss. Kaya tignan natin kung ano po yung loob nito dahil first time nga po natin pumasok po dito sa Khobar Mall na ito mga boss. Alright, at kasama ko po ang aking poging kaibigan, walang iba kundi si Jen Rod Enriquez ng Iloilo City, Philippines! <laughs> Ano bro? First time natin pumasok dito, no?
Yeah, first time namin pumasok dito sa Khobar Mall.
Khobar Mall na to. Sa tinagal-tagal na, almost 11 years na tayo rito, pero ngayon pa lang, no?
Wala. Ngayon lang.
Ang pinapuntahan lang talaga, ayan, nabubulol ako. Ang madalas po namin puntahan kasi yung Rahmaniya.
Rahmaniya lang.
Pero yun nga, dahil nabokya kami sa Haraj, wala kaming inabot.
Dito kami.
Dito kami sa Khobar Mall. Kaya yun, pupuntahan daw namin yun. Naka 48, 40 to 80%, 40 to 80%. Ano ba yan mga boss? Yung diesel nila, Cash, Pinco, Ape at Kiox. Kaya tara, pasok tayo. Alright? Mga boss, eto nga, nandito na po tayo sa loob at napakaliit lang naman po pala nitong mall na to. Palibasa first time po namin pumasok, eto lang po siya mga boss. Maliit lang po siya. Bali, dalawang palapag lang po. Yan, ganyan lang po. At ito po yung mga outlet-outlet mga boss. Alright, at pasok po tayo dito sa may Versace. Tignan natin yung mga sapatos mga boss dito sa Versace. Versace na sapatos. Alright. Mga boss, at nandito po tayo sa store ng Versace. At tignan nyo naman po ang mga sapatos po nila dito mga boss.
Alright. Ang original price niya po dati is 3,200 riyals. Nag-sale po siya ng 50%, tama po ba? Naging 1,295 po siya. Nako naman mga boss, parang isang buong sweldo na po natin yan. <laughs> Pero talaga naman, napakadami. Versace. Di ba si Raffy Tulfo ganito yung mga sapatos niya? Versace ba? Tama ba?
Versace ata o Balmain, ano ba yun?
Ayan o, Versace. Ayan o, nasa yung presyo nito? Ito naman ang presyo. Wow, Brad! Dating ano ta? Magkano? 7,700. Nag-sale ng 2,295.
Sa pira natin yan, mahal yan.
Halos 100,000. <laughs>
Grabe.
Oh, grabe ang mga presyuhan. 4,500, 1,700. Lahat yan, mga Versace, mga boss.
Grabe yun.
Oh, yan, mga presyuhan ng mga Versace, mga boss. Versace on the floor. Ayan, puro Versace. At ito, oh, Malupiton. Oh, Versace. Di ba? Tan tan tan, dating 3,400, naging 1,300 siya. Nako naman, napakamamahal. Ito naman,
Hindi nga, hindi.
mga ano to, pang mga celebrity. Ito, 995. Ito, pampatangkad, bro. The price is 1,395.
Mas mahal yun.
Grabe. Grabe siya mga boss. Yung tsinelas.
Medyo mababa sa
Mababa price pa din mga boss. Original niya, 2,900 ba?
2.9.
Sa sobrang mahal po kasi, matagal na sigurong na-stock, walang bumibili. <laughs> Binababaan na nila yung presyo, kahit ganun pa din, hindi na. <laughs> Mahal pa din, di ba?
Grabe.
Ah, mahal.
Sus.
Talaga namang napakamahal mga boss.
Grabe.
At kami na po ay uwi na ng aking kaibigan dahil yun nga, nakapag ano na kami, nakapasyal-pasyal na po kami mga boss.
Vintage room.
Yan po ang itsura ng Khobar Mall. Alright. Bye-bye.